Boss, 100 tayo. Laro tayo rito sa may mga biskwit.
Daming biscuit, boss. Oh.
Tingin mo makuha yan, boss?
Nakuha to, boss.
Kung hindi madaya, no?
Kung maganda yung kapit niya. Kasi ano siya eh, oh.
Punong-puno eh, no?
Paguho na yan eh.
Kaso lang problema, oh. Hindi natin alam ang estado nito kung error ba yan o hindi. Wala tayong nakikita mga boss. <laughs> Try lang natin. Ay. Wala pala tayong makahig. Akala ko may makahig tayo rito.
Hmm?
<laughs> Grabe yung kapit yun.
Daya pala yan.
Nalugi tayo rito ah.
Yun, dala.
Yun.
Ay, putik.
Lumusot.
Mhm.
Oy, 1-0.
Oh, wow. Mhm.
Yun, ganda. Dalawa yun, oh.
Dalawa, dalawa.
Dalawa.
Buho yan.
Uy.
Mhm.
Posibleng tatlo to. Yun.
Mhm.
Mabigat masyado yung tatlo.
Lang.
Yun, tatlo.
Yun.
Uy, tatlo.
Mhm.
Hey.
Galing. Sabi ko sa'yo eh, guguho ng guguho yan eh.
Ubusin na natin yung 100 natin mga boss. May 20 pa tayo. Ay.
Mhm. Dala, dala. Huh? Tumayo ang puta.
Ay. Tama na mga boss.
Oh. 100 natin, hindi na masama mga boss. Pwede na.
Mukhang
Apat na ano, na cookies.
masarap, no?
Oo.
Cheese saka chocolate.
Cheese, tsaka chocolate.